Ilang beses na akong nakapunta ng Batangas, pero sa biyaheng ito, iba ang aking misyon. Excited ako dahil sa pagkakataong ito, hindi lamang pahinga o adventure ang aking hanap. Pangarap ko kasi magkaroon ng sariling farm balang araw. Kaya naman para humingi ng payo, dinayo ko ang farm ng aking kaibigan at mentor, ang broadcaster turned farmer na si Charie Villa.
Maximiano, come here. Sit, sit.
Ay, bait!
Luna, sit. Luna, sit, sit, sit.
Yan talaga.
Roll na natin. <laughs>
Roll na natin yan.
Ano kailangan para makaakyat sa ganyan?
Paalang, ma'am.
Kailangan ba may kalyo yung paa mo? <laughs> Mamaya mahulog si kuya! Sa akin pa mahulog. Grabe, fresh! Bata pa tayo, kaya kailangan tayo kumayod. Dadalhin ko to kay Charie Villa. PA work muna.
PA work. Oh, yan.
Ano ba kailangan nyo?
Paki ano, tingnan mo muna kung pwede niya. Kung hindi, umakyat ka ulit.
Ha? Ay? 2 ektarya ang farm ni Charie. Sari-sari na rin ang mga nakatanim na halaman at mga puno mula pinya, guyabano, kakao at marami pang iba.
Welcome to this place. I don't really call it my farm.
Oo.
It's everybody's farm. No, I'm passing through. And I'm the appointed caretaker for now.
And you look very, very happy.
Thank you.
Sa mga nangangarap ng sariling farm tulad ko, kailan nga ba ang tamang panahon? Pangarap ko talaga to, yung tutunganga ka na lang. Nung mas bata ako, hindi ko maintindihan kung bakit gustong-gusto ng mga news people, ng mga boss ko, na tumunganga. Pagkatapos sa ilang taon, hinahanap ko na rin yung ganito lang, yung tutunganga ka lang, wala kang gagawin. Pag Sunday, matutulog ka, magsiesta ka. Ah, the ultimate gift. Ah, pero teka, may shoot pa tayo. <laughs> Paano ko malalaman kung oras na para mag-invest sa lupa?
When you set your intention to the universe na gusto ko ng lupa, be darating sa'yo.
Matagal na. Gusto ko na lupa.
Ano bang ginagawa mo para dumating yan?
Pero wala pa eh. Naghahanap ako. Pero parang lagi na lang urong-sulong yung mga nagbebenta.
Dadating yan. Kasi wala pa. Kasi hindi pa right time. Dumadating yan, alam mo, ang pagbili ng bahay, ang pagbili ng lupa, parang ano yan eh, nararamdaman mo na ito na. Ito akin to. Ito magiging tahanan ko to.
Parang love life.
Parang.
Ito, swak to, swak. Hindi na maghahanap pa ng iba.
Tamang hulog, hindi na pinipilit.
Dati itinuturing na summer capital ng Pilipinas, ngunit sa ngayon itinuturing na sentro ng trahedyang sumapit sa buong Luzon kahapon.
Mahigit 3 dekadang nagtrabaho bilang broadcast journalist si Charie. Nagsimula sa pagiging news reporter hanggang sa naging head siya ng news gathering at ng regional network group ng ABS-CBN. Pero mas lalong naengganyo si Charie na magka-farm noong siya ay naging online mobile group head ng Choose Philippines noong 2011.
Choose Philippines is the first ever travel and tourism user-generated content site. Sabi sa akin nila ABS-CBN, Charie, we'll take back the RNG, put it back to national. Wala na akong space. So sabi ko, please retire me. So I knew my retirement would have parachute. I would have a fund, a retirement fund na I've been talagang envisioning what to do with it since I was still working. Pero nung dinala rin ako ni God around the Philippines na sinabi ko, choose Philippines, piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang ina ng perlas, piliin mo ng namin mo.
Dapat may ganyang kanta pala ako, eh, no?
Na, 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 na.
Wala akong eh, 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 tuloy-tuloy lang.
Bakit? Bakit? Love po. Ayun, eh, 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 tuloy-tuloy lang. Tama, pareho! Magka-beat! Magka-beat! Oh my God, we're sisters! Ay, you're my daughter.
Higit na naging malinaw ang desisyon ni Charie na magkaroon ng sariling farm nang pumanaw ang kanyang kapatid.
No, hinahumble ka, tapos pinadadaan ka rin sa grief. Ang grief ko, as you know, and I talked about it, is the loss of my brother. So yung traumatic na loss na yon, that was really painful to me because I lived with him, I was with him, I never knew he would do that. So, but that pain brought me here.
Para kay Charie, nagsilbing therapy ang farming para malagpasan niya ang mga stress at dagok niya sa buhay. Sa ngayon, retirado na si Charie sa pagbabalita. Hindi niyo ba hinahanap yung news grind?
Parang tumanda na ako eh. Dati ganyan na ganyan ako na breaking. Gusto ko ako una, gusto ko ako magbabalita. Tapos ang anghel ko pa si Saint Gabriel, kaya messenger. Kaya gusto ko ako yung messenger! Well, pero ngayon, sabi ko nga, malaki na yung pinagbago ko, nagmelo ako.
Pero no regrets naman.
No regrets.
Having gone through all of that.
My God, thank you.
Having the pain and then...
I thank God for the pain. I thank God for every moment, even yung mga away ko, because I learned from them. And I've resolved na parang, okay, that was part of my life. Part yun ng lessons ko. And it's made me more aware of who I really am and my purpose here in this world. During the pandemic, makikita mo, ang daming tao hindi makabili ng mga pagkain.
Ako, I had an abundance. So, what was that telling me? Siguro ang message lang is that we must, as a country, focus more on food production.
Ito rin ang isa sa mga dahilan kung bakit nga gusto kong magkaroon ng sariling farm at magtanim. Pumalo noong Enero sa 8.7% ang inflation o antas na pagtaas ng mga presyo ng bilihin at serbisyo. Ito na ang pinakamabilis na pagtaas sa loob ng nakalipas na 15 taon ayon sa PSA o Philippine Statistics Authority. Kaya kung matutunan nating magkaroon ng sariling mapagkukunan ng pagkain, malaking tipid din. Bukod sa mga tanim na puno't halaman, may mga alagang hayop na rin si Charie sa kanyang farm.
Tawag dito integrated farming. May manok ako para may itlog, meron akong isda para may pagkain, meron din akong kabayo. Yung kabayo ko nagbibigay ng mga poop na nagiging organic fertilizer. Not to earn so much, but to earn enough to make my life okay and sustainable. Ibig sabihin ng sustainable is that hindi ka magugutom, pero you have to live a simple life.
Kalakip ng stress-free farm life, kinailangan din niyang mag-adjust sa mas simpleng lifestyle. Kailangan ba full-time? Gaano karaming time ang kailangan ilaan?
Well, sana ako, dito na ako nakatira kasi nga nag-retire na ako. Pero kung meron ka namang katiwala or yung taong pwede mong iatas yung mga tasks sa farm, kasi kailangan talaga ng care ng farm. Kailangan ng pagmamahal mo ang farm. So, dapat mahalin mo siya eh.
Sa gitna ng aming chikahan ni Charie, isa pang kaibigan at veteranang broadcast journalist ang bumisita sa kanyang farm. Ang isa sa mga original plantita, si Ces Oreña Drilon.
This is Charie's beautiful farm, my happy place. Itong naka-inspire sa akin talaga. Tsaka maraming tulong si Charie sa akin sobra. Kung kaya ni Charie, kaya ko rin, di ba? Yun yung ano ko. Kumbaga inspiration.
Hello!
Charie!
Hi,
Mi amiga!
Oo, may bisita tayo ngayon!
Mrs. Teraka!
Ang dami
Mrs. Teraka!
I am not Sister Raka.
You are Ces. <laughs> My sis Ces.
Ayan. So we will show you later how this works.
Ang friendship ni na Charie at Ces na nagsimula sa newsroom, tumawid at lalo pang lumago hanggang sa farming. Si Ma'am Ces, meron din siyang farm sa Indang Cavite naman.
Correct. A smaller version, a mini version of this.
Pag journalist ba talaga, ganito ba talaga ang landing?
Sa lahat ng stress na inabot mo sa trabaho, <laughs> Correct.
Gugustuhin.
Na?
Katahimikan.
Yeah.
Garden of Perfume Delights naman ang pangalan ng farm ni Ces sa Indang, Cavite. Flower Power, dahil sari-saring halaman at bulaklak ang nakatanim dito na ginagamit niya para sa kanyang negosyo na tinawag niyang Provenciana.
Right turmeric. Na local din. Pero itong lahat. The first time you burn it,
When did you come up with this?
I took a course during the pandemic.
Smudge sticks ang tawag niya sa mga pinatuyong halaman at bulaklak na pwede raw pantanggal ng bad vibes o negative energy.
It comes from ancient cultures. Ancient cultures had this wisdom na to heal themselves using natural products. All plants have power, have energy. So you're just getting them when you light them. Kasi yung smoke that will come out when I light it is healing. You imbibe that energy.
How long does this last?
You can burn this up to 10 times.
Teka. O di...
Kasi the first time you burn it, so ayan yan ah. Oh, wag nervyosin pag nag-flame siya ng malaki. Kasi mamamatay naman siya. Just tilt it.
Ayan.
Aray ko.
Ibaba mo lang, di nakakatulong yan.
Eh kasi hindi ka nakakadikit dun sa flame.
Ganyan po sila sa newsroom.
Parang ang feeling nga ng iba, makakasapakan na ba to? Hindi ho.
Ganon lang talaga kayo.
<laughs>
Ayan.
Ganon lang talaga.
So, wag manervyos dahil talagang may flame. And then smoke.
Meron din kami...
There. That
Oh.
Ay, ang bango.
smoke is the healing smoke, the medicinal smoke.
Ay, ang bango. Ang bango. Tulad ni Charie, isa ring batikang broadcast journalist si Ces. Nagsimula siya bilang isang reporter noong 1980s sa government TV station na Maharlika Broadcasting System, hanggang sa naging bahagi siya ng ABS-CBN News noong 1989. Ilan sa tumatak na storya ni Ces ang pagkahuli sa nooy rebelding si Colonel Honasan, Manila Peninsula Mutiny Siege, at ang nangyaring Abu Sayyaf kidnapping sa kanya at ng kanyang team. Mula sa pagiging reporter ay naging host at anchor ng iba't ibang news and current affairs programs ng ABS-CBN si Ces.
This is a mangkono, ah. Kinukuha ko yan, yung mga bulaklak niyan. This is an endangered endemic tree. Likas sa Pilipinas and other Southeast Asian countries siguro.
And then you, what's your personality when it comes to...
Me, I'm also very headstrong.
What makes you decide to say, okay, this is a story that's worth pursuing?
Because no one has done it before. And that's not really what drives you na this story of mine will change the world, ganun.
Born. Hindi. No.
You're really just doing day in, day out what you're good at and then perfecting your craft.
Pero sabi ko kay Gretch, every story na ginagawa natin, Ces, parang pag uwi ko, sabi ko, tama ba yung nasabi ko? O maganda ba yung effect nun? Nung sinabi ko. Every time, meron lang akong self-review kung tama yung nagawa ko o nasabi ko.
Hindi, alam mo ako iba. I will check how others reported it and say, sinong anggulong mas magaling?
Para i-share ang kanilang mga karanasan at mga bagong natutunan sa ibang tao, naisipan din ni Charie na magtayo ng isang pasilidad na tinawag nilang Unlearning Center.
Inisip ko, sabi ko, well, many of us, like Ces, still have stories talaga naman, and stories that where others can learn from. So sabi ko, we just need a venue. And it's not an online venue. It should be, di ba the pandemic has brought us back to nature?
Pero bakit unlearning?
Kasi we need to unlearn bad habits.
Kasi ako, bilang isang bata or mas bata, parang I like learning from the mistakes of other people.
Totoo naman, you have to make a mistake to learn. But it's better, mas genius, na ikaw ginagawa mo, you're learning na from our mistakes. Di mo na gagawin.
Nag-observe na lang ako.
It's just a venue for you guys to be able to share your stories. Kasi from these stories, we can learn and unlearn. Not everything you can derive online. Not everything you can learn online. It's not true. It's experiential learning that is more potent.
So, dinadry ito.
Yan ang mabango.
Ang buto hindi tinatapon, iniipon.